Hmm.
Ay.
Kain muna tayo guys.
Pag kumakain, kakain tayo, kuha na kayo ng sandok. Isa pang baso.
Busog pa ako ah.
Ibig sabihin, hindi ka na daw kakain.
Parang kinakain ni Teresa na mansanas eh.
Kumain ka mansanas, be?
Kinakain ng mansanas.
Lagyan mo.
Oh.
Nabusog tuloy yung ano ko.
Tiyan.
Tiyan. Hmm.
Sinong da-diet?
Hmm, alam na yung salita kanina guys.
Ayoko na pala.
Nagda-diet daw yon. Na.
Patrick, nagpaambon ka kanina, ha? Maligo ka.
Pinapainom ko ng Biogesic yan. Kaya Bioflu.
Ayaw.
Joseph, hindi na naman naman lagnat eh.
Trangkaso ka. Punta sa trangkaso.
Puro laman yan yet eh.
Ba't yung sabawan mo, walang laman yon.
Ako yung Mang Tomas na.
Manghang?
Ano mo?
Pangutang mo pa. Kaya na pala ito.
Ganun.
Kain, te! Patrick, di pa tatayo.
Ano? Yan.
Wala na pala to. Layo naman.
Butter.
Magkano?
Butter.
Malutong.
Friday ko ngayon ah.
Ha?
Hanggang Friday ah.
Pwede walang baso.
Ay.
Ang galing ah.
Ano na, isang linggo may
Ligtas na naman yung mami niya magluto ah.
Siyempre. Kailangan na natin pa rin.
Ma! Tubig ng...
Tubig na marang.
Mm.
Ano lang?
Pahingin ang Mang Tomas mo.
Hmm. Tubig. Labas ka. Basa, labas. Mm-hmm. Mm-hmm. Labas. Mamaya na.
Labas? Baba?
Baba, baba.
Lutong no.
Ganun pala, palalamigin mo ulit.
Hmm. Tapos lakas naman yung apoy.
Pagsalang ulit.
Hmm.
Hmm. May technique pala ang pagprito. Lutuin mo muna. Tapos palamigin.
Una, kailangan mahina yung apoy. Pag magpiprito.
Para hindi masunog.
Hmm.
Kaya pala. Hmm.
Pinapaiyak ako ng Mang Tomas ah.
Bakit?
Sa, sa amin dito.
Bakit si ketchup doon?
Ketchup na lang.
Ketchup na lang tayo kay Bay.
Meron mo sa bote dyan.
No, hindi na lang.
Ang bote na sana.
Mhm.
Buksan mo nga. Wow, lahat ma, lahat.
Alam, alam mo pag gustong gusto niya yan sa ano, yung ulam.
Hmm. Parang ikaw eh. Hmm. Hmm. Hindi labag sa kalooban. Paborito ng Teresa to eh.
Favorite mo ba? Ha? Kaya pala eh.
Hindi lang. Buti nanalo yung manok.
Huli, nanalo si Papa mo sabong.
Ikaw, wag mo kainin yung pagkain ko.
Hindi ay nanalo, wala tayong chicken joy.
Katsamba na naman tayo. Ang ulam.
Ilang beses ka na nanalo, no?
<laughs> Sunod-sunod. Wala, wala pang talo.
Diba? Pagdating doon, hindi hiningal yung manok mo.
Gabi. Alas kwatro bago dumating doon.
So, ina, nilabas mo.
Hmm, nilabas ko. Hanggat hinintay ko nga sila, nakalabas, nilabas ko si Balong. Para nag-ngalay. Saan yung laban? Alas onse na ng tanghali. Sobrang ng pahinga yung manok.
Mm.
May mga ano naman doon, lagayan kaso mag, ano ka,
Ha?
magbayad ka.
Mag-ano?
Dalawang daan yung lagayan ng manok para makapagpahinga.
Eh, ginawa mo, hinawakan mo lang.
Eh, kumuha ako.
Bilis na ba?
Magastos din pag doon sa loob. Para ng ano, eh wala. Pang isahan, pang dalawahan talaga eh. Yung mga lagayan doon.
Lang. Hmm.
Pang dalawahan, nag-aalkila ka. So maganda na nakapagpahinga yung manok.
Ngayon yun, ma.
Ate ka niyan, siya niyan.
Hmm, puro laman.
Happy? Happy?
Minsan lang tayo kasi makakain to. Mula nung di ako nagbiyahe. Kaya namimiss ko siya eh.
Puro gulay din, oh. Buti na lang, may, may hanap buhay si mama.
Hmm, wala, asin.
Nagdiskarte. Mm. Sa ilang buwan na tamba ni Papa. Nako.
Limang buwan. Mal malawak na talaga yung nalinis ko sana.
Umuwi ako. Baka nakagawa.
Tapos wala uwi, uwi, walang uwi-uwi dito.
Wala. Baka nakagawa na akong kubo sa bundok. <laughs>
Baka nga may bahay ka na doon.
Isang buwan, baka kuha na ako ng, kagawa na ako ng bahay. Siyempre, siyempre wala akong motor.
Matutupad din yan pa.
Hmm, taga mo kaya pagod. Hanggat may ulam, nakukuha. Hindi ako bababa. Hmm, pero hindi ako magdadala ng bigas. Hanapin sa ako kung may taguan ako dun. <laughs>
Ha?
Sa aswa.
Wala na aswang dun.
Aswang?
Meron ba yun?
Aswang talaga doon, be, sabi ni Lola mo.
Doon ako lumaki eh.
You made me scared a lot.
Hindi pa ako nakakita ng aswang.
I would not come there ever.
Pag ikaw talaga mag-isa, gabi,
Hmm.
bang kakabahan ka rin.
Bakit?
Ikaw lang mag-isa. <laughs> Pero kung may mga kasama kang aso, hindi kumain.
Hmm.
Nakakabahan. Kasi ang aso matapang sa gabi.
Hyper yung mga aso po paggabi, di ba?
Hmm.
Ay, layo pala ako.
<laughs> Kaunting galaw-galaw lang ng aso. Ano na eh. Ay, lalo kung madilim, ikaw lang mag-isa, wala kang makita kahit ano. <laughs>
Hmm.
Tapos malakas pang ulan, hindi maglabas na yung sawa dyan.
Ha?
Lumalabas ang sawa dyan pag tag-ulan.
Ha? Bakit ng bahay?
Hindi naman. Lalo pag may manok ka,
Hmm.
ay, ano yung manok yun? Pupunta na sawa.
Baboy. Hindi.
Ang gagawin ko, magdala na lang ako ng goma. Sigaan ko sa gabi. <laughs> Pero pag nasanay ka, wala. Sa una lang yun. Kahit saan kang lugar pumunta, mag-aalangan ka rin.
Mm, crispy.
Saka kung gabi, kung may silong yung bahay mo, lagyan mo ng yung walis sila, tagos mo sa ilalim.
Hmm.
Takot na dyan yung mga ano, mga masamang ano eh.
Hindi ako maglagay ng silong sa doon. May biglang gaganyanin ng ano ah. Kunwaring baboy. Yung pala aswang na.
Pwede ka maglagay, maglagay ng silong basta nakadingding lahat. Halimbawa, yung kusina mo nasa ano, lupa.
Ano ko?
Okay pa ito, ma?
Oo.
Pwede kang maglagay ng kusina kung lahat nakabakod ng matibay.
Ano? Hmm.
Hindi ka magawa ng silong doon. Kaya dapat bakuran mo ng matibay. Yung di basta-basta mapasok. Kasi ang mga ganyan na aswang di naman naninira ng ano yun eh. Gaano lang yan kung may mapasukan sila. Lalo pag mga kawayan ng ano mo, yung dulo ng kawayan, ibakod mo paikot,
Hmm.
Tita!
takot yan sila. Kasi natusok sila
Tapos na kayo kumain, Pat?
Ah!
ng ano, takot yan sila
Kumain na aso?
Hindi pa.
masugatan.
May bahaw ka?
Marami.
Ito, dami yung buko-buko.
Ako na.
Ikaw na magpakain.
Katakot yung ano dyan eh.
Uy, sumunod yung pusa mo rin.
Daming kanin dito.
Wala na kami kabitin nga yung kanin namin.
Ayun, dami oh.
Hindi na, tapos na yung kanin.
Ayan.
Oh.
Mm-hmm.
Dami ah.
May dala din na ano.
Pakain. Dala to niyo to.
Ay! Psst, labas!
Dala niyo to.
Yung mga tuta, walang, walang alang ulam.
May dala din. Pinakain ko yun.
Ah. Ano, dito na si Kate.
Ngayong hapon. Nilagyan.
Oh, doon. Dito na lang.
Dito na lang. Kaya na sila.
Kasi ang gagawin ko, ano, ang gagawin ko,
Ikaw na mag-ano, mag-ano. Ang ano, sa tubig na lang yung natira.
ang,
Kasi may pundo naman sila sa bahay. Yung ipapaano mo.
mm, yung ay tindahan, ilaw, wala pa.
Ay, wala. Hmm, ano.
Six five bayaran niya sa akin eh.
Mm.
Lahat-lahat.
Laki. Magkano nga sinabi mo?
Ilaw, bahay.
Eh, magkano lang sahod niya kasi kapasok lang.
Seven thousand lang. Ang sahod ko, seven hundred, seven thousand ten.
So,
Ay!
Binawasan kaya ni Tracy.
isang ilang araw yun. Yung sahod niya.
fifteen days, eighteen days lang siguro.
fifteen Eh, gusto niya, gusto naman niya maglagay ng sampo.
Ano, maglagay na ng sampu.
Ay, ayoko.
Huwag.
Sabi ko lima lang, pwede na.
Malaki na kasi. Lima. Kasi
Kasi matatapos, kasi dapat sa December fifteen pa siya matatapos, may isang kaltas pa.
malaki na. Hmm.
Kaya lang, para renewin ko siya ng five K, yung sa five K, kakaltas ulit yung isang three six.
May bayaran din daw siya ng ano, bigas kay Michelle.
Ay,
Tapos kay Marivic.
Ah, hmm.
Sinisingil na siya.
Ay,
Meron din.
Yun na lang yung natira, yun ang ipambayad niya.
hindi yan. Hmm.
Kasi yung sinasahod niya daw, pambudget nila yun. Ay, ito, bu bukuran mo yung mga pusa mamaya pa ha.
Mamaya na. Hugas muna ako pinggan.
Hindi na.
Ate!
Kaya nga bukuran mo sila mamaya.
Ate!
Wala na bang ano, pagkain yung pusa?
Ate!
Meron.
Huwag mo na pakainin yung pusa paggabi.
Ate! Ate!
Tae dyan sa...
Ate!
Ma.
Ano ba to?
Tapos ka na ba, Pat?
Ba.
Tapos ka na?
Di pa.
Ako tapos na.
Tapos ka na kumain?
Opo.
Anong ulam mo?
Fish.
Fish?
Ate! Leslie.
Hindi ka kumain ng chicken?
Pag nagpakain ka ng pusa, sa araw lang, yung kanin.
Kakain ako chicken na eh.
Si Oscar kanina, oh.
Kasi mag...
Nami-nami, kita iya nga pungko dito, ho.
Kaya nga, magsikalat yan mga ano nila dyan.
Singko. Gapapasok pa lang sa tindahan. Singko daw pangamoy, ha.
Hmm.
Kita ko na sa ba. Dito na sa galigat.
Sige, pat niya.
Gakuob-kuob na sa ba. Singko, ari mo, ay. Takbo na siya, eh. Hadlok siya sa akin, eh.
Eh, alam niya may kasalanan eh.
Oh.
Ang galing-galing mo, ah.
Marunong na kaya makiramdam si Oscar pag mali niya.
Inaway ko, eh.
Ay, hawakan mo. Hey.
Inaway ko nga, eh.
Doon ka sa taas.
Singko, nami mo pa na.
<laughs>
Isang beses ko pumunta ka na sa C R, eh.
Baba mo. Mm.
Dapat dyan mo nalagay. Eh, durugin yung tinik sa ano, para
Hello.
Sino yan, Pat?
hindi mapili.
An Sino yan?
Yan.
Hello.
Pakuha daw.
Yan mo.
Ate, bilisan mo.
Oh, bigyan mo, Pat.
Okay. Wait lang. Hindi ko. Mas mabilis.
Malalaki.
Si
Huwag ka dyan muna.
yung mga nasa yung mga pusa, magdumi dito sa loob.
Di ba binigyan na kita? Oh. Oh, Papa, ikaw na.
<laughs> Bawal kayo!
Tatlo.
Ah, sige. Bawal yun. Sige, bawal yun.
Trisha, yung baby wipes mo saan?
Isa lang.
Ba't dalawa lang yan, ate?
Isang araw ko lang na binuksan, oh.
Dalawa.
Wala na naman laman yung baby wipes.
Dalawa dyan.
Risha, mahilig
Meron ako si Bon.
Yung sinasabi ko.
magpunas, kaunti lang eh, pupunasan na.
Go.
Ilista, Patrick, ah.
Mm-mm.
Okay. Dito.
Wait lang, Jack. Lilista ko muna.
Ilista mo na bago mo bigyan.
Di, wag dyan. Doon ka. Huwag dyan sa taas.
Listahan.
Nandyan sa may salamin.
Sa baba.
Wait lang, San.
Blessing ang dala mo?
I.
Okay, it's my it's my turn.
Wait lang, Sunny.
Sarap ang pagkain mo, San.
Maghintay.
Uy, hmm?
Kunwari, gumagalaw yung laban.
Naga tumbling ka pa.
Oh, go, go, go. Ayos na.
Hmm.
Kunwari, inano ka na.
Gugutom ka?
Be, pakainin mo yung mga pusa, be.
Ang sarap ng pusa.
Lining.
Dito naman guys yung dalawang makulit oh. Oh, nagkakalat na naman oh.
It's your turn. Okay.
Nagkakalat na naman.
Hindi.
Be! Tawagin mo yung mga pusa dyan.
Okay. Okay, it's my turn.
Na guys.
Wait lang, pakainin ko muna yung
<laughs>
Ang lamig!
Ang lamig.
Ito? Ang lamig dito.
Oh. Dito na lang guys. Bye-bye. Thank you for watching guys.